Ako po si Emily Pagaw Cecilio, Barangay Treasurer po ako ng Barangay Old Moriones, Ocampo, Camarines Sur. Bilang ano naman ng KALAHI-CIDSS sa finance, sa pag-aasikaso naman ng mga ano namin, transaction, sinisiguro ko na magan, mga, eh, tama ang mga papeles, may mga ano ng mga sa finance, para masiguro ang pagpapalabas ng mga budget sa, sa KALAHI-CIDSS. Yan po lahat ang aming ginagawa para maging maayos ang lahat. Ah, sa akin po, bilang finance officer, ako ang nag, ako ang nag-ready ng mga disbursement vouchers at mga cheque, lalo na pag may mga ipapalabas na mga payments. At sinisiguro ko din po na lahat kumpleto and may ano ng mga staff ng KALAHI-CIDSS. Ang aking natutunan sa KALAHI-CIDSS, iyan yung pagiging dapat on time. Tapos ang dedication mo sa trabaho dapat nandoon. Then yung mga volunteers kasama mo ring nakikilahok at active sa lahat ng mga bagay o mga seminars, dapat present sila para mas marami pa silang matutunan sa pag-i-implement ng proyektong ibinibigay sa kada mga barangay dito sa aming Municipality of Ocampo.
Ng D S W D, katuwang ang mga kapos palad.